Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maris, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Hindi ko inaasahan na darating ako sa puntong ito, pero nararamdaman ko na kailangan ko na talagang magsalita. Ang kwento ko ay tungkol sa akin, sa pamilya ko, at sa isang desisyon na nagbago ng lahat. Hindi ko alam kung paano ito magtatapos, pero sana sa bawat salitang ito, may matutunan ako, at sana kayo rin. Matagal ko nang nararamdaman na may mali sa amin ni Joven, ang asawa ko. Sa simula ng kasal namin, puno ng pangarap at saya. Pero sa mga nakaraang taon, parang unti-unting nawala ang mga bagay na nagbigay saysay sa relasyon namin. Ang mga simpleng bagay, tulad ng pagtawa, magkahawak kamay, o kahit ang mga mahahabang pag-uusap sa gabi, hindi ko na nararamdaman. Hindi ko na nararamdaman ang init ng katawan ni Joven. Alam kong may mali, pero hindi ko kayang itanggi na hindi ko na ito kayang takpan pa. Habang patuloy ang malamig na hangin sa pagitan namin ni Joven, dumating si Andoy. Si Andoy, ang kumpare ni Joven, ay isang taong hindi ko inaasahan na magkakaroon ng ganitong epekto sa akin. Nang una, akala ko normal lang, magkaibigan lang kami. Pero ang mga simpleng sandali na magkasama kami, ang mga titig niya na matagal tumagal, nagsimula akong magtanong kung ano nga ba ang nangyayari sa akin. Hindi ko inisip na magbabago ang lahat, pero nang magtagpo ang aming mga mata, nagbago na ang lahat ng iyon. Isang gabi, habang umiinom kami ng beer sa harap ng bahay, naramdaman ko ang mga kamay niyang dumikit sa braso ko. Mabilis na lang akong nahulog, pero hindi sa paraang iniisip ko. May mga salita siyang binitiwan na parang isang anino, tila magaan, ngunit may bigat. Ang mga simpleng paghawak ni Andoy, ang mga titig na hindi ko kayang iwasan, at ang mga malalamang na salitang binitiwan niya, para bang may naramdaman akong koneksyon na hindi ko na kayang itago. Nandyan si Joven, ngunit ang presensya ni Andoy ay tila ibang klaseng init. Hindi ko alam kung paano ko naabot ang ganitong punto, pero hindi ko na kayang pigilan pa ang nararamdaman ko. Hindi ko kayang magsinungaling, kaya isinulat ko ang liham na ito. Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari, pero kailangan kong magtanong. Hindi ko alam kung magbabago pa kami ni Joven, o kung ang desisyon ko kay Andoy ay magiging simula ng isang mas malaking problema. Kung babalikan ko ang lahat ng nangyari, maghahanap ako ng dahilan kung bakit ako napunta sa ganitong sitwasyon. Sa simula, ang kasal namin ni Joven ay puno ng mga pangarap. Tandang-tanda ko pa kung paano kami nagsimula, ang mga simpleng pagkakataon na magkasama kaming maglakad sa ilalim ng buwan, at ang mga tawanan sa bawat kanto ng buhay.
Lahat ng iyon ay puno ng pag-asa at pagmamahal. Si Joven, na laging may mga plano para sa aming pamilya, ang nagsilbing gabay ko sa lahat ng aspeto ng buhay. At ako, ang simpleng babae na may mga pangarap din, ay nagtiwala sa kanya, pinili siyang makasama habang buhay. Pero habang tumatagal, tila naglaho na ang mga bagay na nagbigay buhay sa aming relasyon. Puno ng mga alalahanin at responsibilidad ang mga araw ni Joven, at ako naman, kahit na nagsusumikap magpatuloy, ay unti-unting naramdaman na parang may kulang sa amin. Ang mga unang taon ng aming kasal ay tila puno ng mga magagandang alaala, pero hindi ko na naranasan ang mga simpleng bagay na dati nagpasaya sa akin, yung maliliit na kilos na nagpatibay sa aming pagmamahalan. Isang gabi, habang magkasama kami sa sofa, nanunood ng telebisyon, hindi ko mapigil ang magtaka kung bakit ang lahat ng ito ay parang hindi na kasing saya ng mga araw na wala pa kaming mga alalahanin. Si Joven, nakaupo lang sa tabi ko, hindi man lang ako nahawakan o niyakap. Hanggang sa hindi ko na kayang itago pa ang nararamdaman ko, na parang nawawala ang init na dati nagsisilbing liwanag sa aming relasyon. Ang mga pagnanasa ko, ang mga pangarap kong magkasama kaming masaya, ay parang hindi na matugunan. Parang kahit ang katawan ko, nagsisimula ng mawalan ng gana. Dati, hindi ko kayang mawalan ng panahon sa kanya, pero ngayon, madalas ko nang nararamdaman na hindi ko na kayang maghintay pa. Hindi ko alam kung ito ba ay dahil sa mga taon ng pagkakapagod, o dahil sa mga simpleng pagkukulang na hindi ko kayang aminin. Si Joven ay hindi ko masisisi, dahil alam kong wala siyang balak na saktan ako. Pero may mga bagay na hindi mo kayang iwasan. Hindi ko na kayang pagtakpan pa ang nararamdaman kong emptiness na unti-unting tumatagas sa aking puso. Lahat ng bagay na dati puno ng saya at ligaya, ngayon ay puno ng pangarap na nawawala sa aking mga mata. Isang araw, habang naglalakad ako sa mall, nakita ko si Andoy. Hindi ko inisip na may mangyayari pa sa amin, dahil alam kong may asawa siya at may pamilya. Pero nang magtagpo ang mga mata namin, parang may nangyaring hindi ko kayang ipaliwanag. May mga pagkakataon na tila may koneksyon kaming dalawa, na hindi ko kayang itanggi. Si Andoy, hindi lang siya kumpare, may isang bagay sa kanya na hindi ko maintindihan. Hindi ko alam kung bakit, pero may mga pag-uusap kami na parang may nararamdaman akong iba, may init, may alon ng pagkakasunduan na hindi ko kayang balewalain. At doon nagsimula ang lahat. Hindi ko inaasahan, hindi ko sinadyang maghanap ng pagmamahal na wala sa amin ni Joven. Ang mga maliliit na pagkukulang ay nagbukas ng pinto ng mga nararamdaman kong hindi ko alam kung paano itigil.
Hindi ko kayang tanggapin na ako na mismo ang naghanap ng ibang pagmamahal, pero hindi ko na kayang itago pa. Ang nararamdaman ko kay Andoy, kahit na hindi ko siya hinanap, ay may bigat na hindi ko kayang itanggi. Kaya, sa mga gabing magkasama kami ni Joven, nakatingin lang ako sa kanya at naiisip ko, paano nga ba kung ang paghahanap ko ng pagmamahal ay hindi na sa tamang lugar? Naramdaman kong ang mga desisyon ko, na sa tingin ko'y wala lang, ay nagiging sanhi ng mga komplikasyon sa buhay namin. At sa pagdaan ng mga araw, hindi ko na kayang itago pa ang mga nararamdaman ko. Wala na akong magawa kundi pag-isipan kung tama ba ang ginagawa ko, o kung mali lang ako sa paghahanap ng mas higit pa sa nakasanayan namin. Nais ko lang na mapagaan ang pakiramdam ko, na maibahagi ang nararamdaman ko at makahanap ng gabay. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagnanais kong magtago sa mga saloobing ito, nagbukas ito ng isang mas malalim na usapan sa pagitan namin ni Joven. Hindi ako handa sa kung paano nagsimula ang lahat. Isang gabi, magkasama kami ni Joven, nagkakatawanan, nagkukwentuhan ng mga pangyayari sa araw, nang bigla niyang binanggit na may napansin siya sa akin. Naisip ko, baka siya'y may naramdaman. Hindi ko alam kung paano ko i-handle iyon, dahil hindi ko rin alam kung paano ko siya sisimulan. Pero sa isang malalim na pagtingin niya sa akin, napansin ko na may tensyon sa hangin. "Hindi na tayo okay, Maris," ang sabi niya, tila ba isang pahayag na hindi ko inaasahan. Parang may punit na dumaan sa pagitan namin, isang bagay na hindi na matutukoy. Hindi ko alam kung saan magsisimula, pero naramdaman ko na hindi lang ako ang may pagkukulang. Parang ang mga saloobin ko, pati na ang mga ginawa ko, ay nagbigay sa kanya ng sugat na matagal na niyang tinitimpi. "Nandyan na tayo, di ba?" sagot ko, sabay bigla ng buntong hininga. Hindi ko alam kung bakit pero pakiramdam ko nga, may kulang na, hindi ko na kayang itago. Nagkatinginan kami, at ang mga mata niya, puno ng hindi nasabi, ay nagsabi na ng lahat. Si Joven, na akala ko'y maligaya sa buhay namin, ay nagsimula ring magtago ng mga nararamdaman. Minsan kasi, Maris, hindi natin nakikita ang mga maliliit na bagay na unti-unting nagpapabigat sa ating relasyon. Dati, natutuwa ako sa mga simpleng bagay, pero ngayon, tila ba wala na. Hindi ko rin alam kung bakit ako nakaramdam ng ganito. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero hindi ko na kayang magsinungaling pa. Sa mga salitang iyon, parang isang pader na bumagsak sa harap ko. Hindi ko inasahan na si Joven, na kadalasan ay tahimik lang, ay may ganitong nararamdaman.
Naramdaman ko na kami pareho ay nagkulang sa isa't isa. Ibinato niya sa akin ang mga saloobing hindi ko kayang tanggapin noon. Wala na akong magawa kundi aminin na baka nga pareho kami na hindi na nakikinig sa isa't isa, at pati sa mga simpleng bagay na nagdudulot ng saya sa amin. Nandyan na ang mga saloobin ko, ngunit hindi ko kayang ipaliwanag lahat ng nararamdaman ko. Napag-isip-isip ko na baka ang mga hindi nasabi naming dalawa ay nagdulot ng malalim na sugat na hindi na kayang pagalingin agad. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ko pa rin kayang bitawan si Joven, hindi ko kayang isuko ang mga taon ng pagmamahal, mga pangako at mga pangarap. Si Joven, na akala ko ay walang iniintindi kundi ang pamilya, ay nagsabi rin ng mga bagay na hindi ko kayang tanggapin agad. Hindi ko alam kung ang pag-aamin namin sa mga nararamdaman namin ay makakabuti o makakasira sa amin. Nais ko sanang magkaayos, pero sa halip, napansin ko na ang agwat namin ay lalo pang lumalim. Parang hindi ko na alam kung paano kami babalik sa simula, kung paano muling masusundan ang mga bagay na nagpasaya sa amin noon. Habang nag-uusap kami, ang tanging naiisip ko na lang ay ang mga pagkakataon na kami pa ay magkasama at masaya. Parang baon ko pa sa isip ko ang mga magagandang alaala namin, at sana, kahit papaano, magkaayos kami. Ngunit sa mga salitang ipinahayag ni Joven, hindi ko alam kung may pagkakataon pa bang magbabalik kami sa dati. Hindi ko alam kung tama ba ang ginawa ko, ngunit ang mga saloobin ko ay patuloy na naglalaban. Hindi ko na kayang maitago pa ang nararamdaman ko kay Andoy. Sa kabila ng sakit at agwat namin ni Joven, may parte sa akin na patuloy na naglalaban para sa pagmamahal na naisin ko. Pero hindi ko rin kayang isakripisyo ang lahat ng ipinundar namin ni Joven. Sa bawat hakbang ko, parang may boses na nagsasabi na hindi ko dapat hayaang mawalan kami ng lahat, ngunit may kalaban akong nararamdaman sa aking katawan at puso. Nang magbukas ang mga mata ko pagkatapos ng matinding pag-uusap namin ni Joven, alam kong hindi na ito magiging pareho. Lahat ng nangyari sa amin, ang mga pahayag, ang mga hindi nasabing salita, ay nagbukas ng pinto sa isang lugar na mahirap ng takpan. Si Andoy, na noong una'y isang simpleng kumpare lang, ay naging isang hindi inaasahang bahagi ng kwento ko. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang lahat, pero sa bawat araw na lumilipas, lalong nagiging magulo ang isip ko. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang lahat ng ito. Si Andoy, na dati ay naroroon lang kapag may mga lakad kami ni Joven, ay naging mas malapit. Minsan, tinatanong niya ako kung kamusta na ako, o kung may kailangan ako. Ang mga simpleng tanong na yun, na sa umpisa'y parang wala lang, ay unti-unting nagiging dahilan ng mga gabing mahirap kalimutan. Ang mga titig niyang hindi ko kayang iwasan, ang mga ngiting hindi ko kayang hindi mapansin, lahat iyon ay nagsimula ng magbukas ng isang pakiramdam na hindi ko akalaing magkakaroon ng puwang sa buhay ko.
Habang ang relasyon namin ni Joven ay patuloy na nauurong, si Andoy ay tila naging isang refuge sa mga sandaling hindi ko alam kung paano haharapin ang lahat. Ang bawat pagsulyap niya sa akin, ang bawat pag-alalay na binibigay niya, ay nagdala ng init sa katawan ko na hindi ko na kayang balewalain. Pati ako, naguguluhan na kung ano nga ba ang nararamdaman ko. Hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko o kung ako ba ay nahulog sa isang bagay na masyadong magulo para matigil. Si Joven, sa kabila ng lahat ng nangyari, ay patuloy pa ring lumalayo. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero hindi na siya pareho. Ang mga gabing magkasama kami ay nauurong at puno ng mga hindi nasabi. Gusto kong magsalita, gusto kong ipaliwanag, pero hindi ko rin alam kung paano. Naramdaman ko na may isang malaking pagkukulang sa amin, at ang mga pagkukulang na iyon ay naging sanhi ng lahat ng nangyaring ito. Kaya nga siguro ang puso ko, pati na ang katawan ko, ay naghanap ng iba, ng hindi inaasahang pagmamahal mula kay Andoy. Pero habang patuloy na lumalalim ang koneksyon ko kay Andoy, nagsimula akong magtanong sa sarili ko. Baka ba hindi na ako mahal ni Joven? O baka naman kami nga'y nawalan ng pag-asa sa isa't isa? Naging masyadong magulo na ang lahat at hindi ko na kayang magdesisyon kung sino ang pipiliin ko, ang mga alaala namin ni Joven o ang bagong pagsisimula na inaalok ni Andoy. Ang mga saloobin ko, mga pagnanasa na dahan-dahan ay nagsimulang magtago sa ilalim ng mga pagkukulang namin ni Joven, ay nagsimula ng maging mahirap kontrolin. Ang mga gabing kasama ko si Andoy ay parang masyadong magaan, pero ang mga gabing kasama si Joven ay puno ng tensyon at hindi natapos na usapan. Nahulog ako sa isang sitwasyon na parang masyado ng malalim para makalabas, at kahit anong pilit kong gawin, hindi ko na kayang gawing tama ang lahat. Sa mga gabing nag-iisa ako sa aking kwarto, naguguluhan ako. Parang gusto kong magsisi sa mga desisyon ko, ngunit hindi ko na kayang bawiin ang lahat ng nangyari. Kung ano man ang nangyari kay Andoy at sa akin, hindi ko na kayang itago. Hindi ko rin kayang ipaliwanag kung bakit ko ito pinili. Ang tanging alam ko, habang tumatagal, ay nagsisimula akong mawala ng control sa kung paano ko ipaliwanag ang sarili ko kay Joven. Si Andoy, sa kabila ng lahat, ay naging isang simbolo ng mga bagay na nawawala sa buhay ko, isang bagay na hindi ko kayang ipaliwanag. Ngayong tinanong ko ang sarili ko kung kaya ko pa bang ayusin ang lahat ng ito, hindi ko alam kung ano ang isasagot ko. Ang mga pinili kong hakbang, tulad ng mga pagsulyap kay Andoy, ay nagdulot sa akin ng mga epekto na mahirap na itago. Ang mga saloobing hindi ko kayang ipahayag kay Joven ay nagpatuloy sa puso ko, at ngayon, hindi ko alam kung makakabalik pa kami sa dati. Minsan, sa tahimik na mga gabing iyon, habang nag-iisa ako sa kwarto, ang mga tanong sa aking isipan ay hindi ko kayang itago. May mga oras na ang mga saloobing ito ay bumabalik, at naiisip ko kung tama ba ang lahat ng desisyon ko.
Nagsisisi ako sa mga nangyari, pero may mga sandali na parang may hangin sa aking katawan na nagsasabi na may nararamdaman pa akong hindi ko kayang ipaliwanag. Kung titingnan ko, parang andyan si Andoy na siyang nagbigay ng ibang klaseng init, ng ibang klaseng pakiramdam na hindi ko kayang itanggi. Ngunit nandyan pa si Joven, ang asawa ko, na sa kabila ng lahat ng nangyari, ay hindi ko rin kayang kalimutan. Minsan, naiisip ko, hindi ko na ba kayang baguhin ang lahat? Ang mga gabi ko kay Andoy, hindi ko alam kung sapat ba ito o kung ito ba'y isang bagay na nawawala lang sa pagkakataong iyon. Hindi ko rin alam kung gusto ko bang ipaliwanag kay Joven ang lahat, o baka takot lang ako sa magiging reaksyon niya. Hindi ko alam kung paano siya tatanggapin, kung paano siya maghihirap sa mga saloobin ko na hindi ko pa nasabi. Nais ko sanang maging tapat, ngunit natatakot ako sa mga susunod na hakbang. Nasa gitna ako ng isang labirintong hindi ko kayang lisanin. Si Andoy, hindi ko rin alam kung ano siya sa buhay ko, isang simpleng aliw o isang bagay na mas malalim, na hindi ko kayang ipaliwanag. At si Joven, sa kabila ng lahat ng mga pagkukulang at hindi nasabing saloobin, siya pa rin ang asawa ko, at may mga taon kami nang magkasama. Nais ko sanang muling buhayin ang lahat ng magaganda, pero parang ang bigat ng mga pagkatalo namin ay hindi na kayang burahin. Naiisip ko, kung magpapatuloy ba ako sa pakiramdam ko kay Andoy, baka masaktan ko lang siya at masaktan din si Joven. Ngunit paano ko tatanggapin na ang damdamin ko kay Andoy ay isang pagkakamali na lang? Na baka lang dahil sa ilang pagkukulang, naghanap ako ng pansamantalang aliw. Hindi ko alam. Hindi ko kayang iwaksi ang mga galak na dulot ni Andoy, ang mga gabing hindi ko kayang kalimutan. Pero paano kung ang lahat ng iyon ay naging sagabal na lang sa pamilya ko, sa kasal namin ni Joven? Ang mga araw ko ay puno ng mga magkasalungat na saloobin. Sa mga oras na magkasama kami ni Joven, may mga sandaling nais ko siyang yakapin, mag-usap ng mabuti, pero nang magkasama kami ni Andoy, ibang klase ang nararamdaman ko. Ang katawan ko, ang mga hinahanap ko, lahat ng iyon ay naipadama sa akin ni Andoy, isang klase ng init na hindi ko alam kung saan haantong. Ngunit pag tinatanong ko ang sarili ko, ang takot ko kay Joven ay mas malakas pa. Takot akong makita siyang masaktan, takot akong malaman niya ang lahat ng ito. Takot akong mawalan siya, kahit na hindi kami pareho sa ngayon. At sa bawat gabi ng pagninilay, nagtatanong ako sa sarili ko, tama ba ito? Mali ba ito? Kaya pa ba naming magbago? Hindi ko alam kung may sagot na matutunan ko. Hindi ko alam kung ang mga pagsubok ay may paraan para maitama, o kung sa lahat ng ito ay natutunan ko na lang na hindi lahat ng pagmamahal ay pareho. Hindi ko rin alam kung si Joven at ako ay magiging okay pa. Ang damdamin ko kay Andoy, mahirap pigilan, ngunit si Joven, hindi ko rin kayang isuko. Gusto kong maging tapat, pero takot ako sa epekto ng bawat salita ko.
Takot akong magkamali, takot akong mawala siya. Ngayon, ang tanong ko sa sarili ko ay kung makakayanan ko bang humarap sa mga ito nang magkasama kami ni Joven, o kung mas mainam na lang na sundan ko na lang ang nararamdaman ko. Pero paano nga ba magpatuloy sa isang relasyon na puno ng mga hindi nasabing saloobin? Paano ko haharapin si Joven kung sa bawat araw ay nakatago ang mga nararamdaman ko? Isang gabi ng social event, kung saan nakatagpo na naman ang mga landas ni Joven at Andoy, nagbukas ng pinto ng isang bagong pagsubok sa aming buhay. Nais ko sanang magpatuloy na parang walang nangyari, na sana makapagpatawad kami sa isa't isa at muling makapagsimula, pero ang tanging bagay na nararamdaman ko ay ang bigat na hindi ko kayang itago pa. Sa bawat hakbang ko, ramdam ko na mas lalo lang lumalala ang tensyon sa pagitan namin ni Joven, ni Andoy, at sa sarili ko. Hindi ko na alam kung saan ko ilalagay ang sarili ko. Habang ang mga tao sa paligid ay patuloy sa kanilang kwentuhan at kasiyahan, ako'y hindi makapag-concentrate. Ang pakiramdam ko, ako ang tanging hindi makahanap ng katahimikan. Si Joven, na magkatabi kami sa umpisa, ay tahimik lang, tila may mga saloobin din na hindi niya kayang ipaliwanag. Si Andoy, na matagal nang naging bahagi ng buhay namin, ay hindi ko maiwasang tingnan. Ang mga mata niyang may kabuntot na tanong ay tila nang aakit, ngunit may isang takot sa aking dibdib na hindi ko kayang ipaliwanag. Dahil sa hindi ko na kayang itago pa ang nararamdaman ko, nagtakda ako ng pagkakataon na makausap si Andoy ng tahimik, habang naglalakad kami palabas ng venue. Wala nang ibang tao sa paligid, ang mga ilaw ng paligid ay malabo, at doon ko na naramdaman ang bigat ng pagkakasala na matagal ko nang itinatago. Ang mga saloobin ko, mga tampo, mga takot, lahat iyon ay nagtipon-tipon sa isang lugar na hindi ko na kayang takpan. Andoy, sabi ko, hindi ko na kayang magpatuloy. Hindi ko na kayang magtago pa ng nararamdaman ko. Hindi ko na kayang patagilid lang. Alam ko na nagkamali ako, pero hindi ko rin kayang magpatawad sa sarili ko. Nararamdaman ko ang bawat patak ng pawis sa aking noo habang nagsasalita. Alam kong ang mga salitang iyon ay hindi ko na kayang ipagpaliban pa. Ang mga takot at pagdududa ko kay Joven, pati na rin sa mga nararamdaman ko kay Andoy, ay nagsimula ng magsanib. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon niya, pero ang nararamdaman ko ay parang isang malaking bato na tumama sa aking dibdib. Sa likod ko, naririnig ko ang mahinang tunog ng mga yapak ni Joven. Naramdaman ko na siya'y malapit na, at ang tinig ko ay nauurong. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin ang lahat, kung paano ko siya hiharapin. At nung dumating siya, tahimik lang, hindi ko na kayang pigilan pa. Nandoon na ang lahat, ang mga hindi nasabing salita, ang mga saloobin, at ang katotohanan na matagal ko nang tinatago. Joven, sabi ko, hindi ko na kayang magtago pa. Hindi ko kayang gawing tama ang lahat sa ngayon. Kung may mali man ako, hindi ko kayang ipaliwanag kung bakit ko ginawa yon.
Pero sa totoo lang, ang nararamdaman ko, hindi ko na kayang itago. Ang mga mata ni Joven ay puno ng galit, kalungkutan, at takot. Parang hindi niya kayang tanggapin ang mga sinabi ko, at sa isang saglit, naramdaman ko na ang pagkakasalungat ng aming mga mundo. Doon ko na naramdaman na nahulog ang lahat ng mga maskara. Hindi na namin kayang takpan pa ang aming mga tunay na nararamdaman. Si Andoy ay hindi na rin nakapagpigil at sinubukan niyang magsalita. Ang tatlong tao na ito, ako, si Joven, at si Andoy, ay nagsama-sama sa isang gabi na nagpatibay sa aming mga nararamdaman, mga galit, at mga pagsisisi. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa aming relasyon, pero sa mga sandaling iyon, alam kong wala nang balikan. Sa mga huling araw ng mga pangyayaring iyon, napagtanto ko na may mga bagay sa buhay na hindi mo na kayang ibalik. May mga pagkakamali na hindi mo na kayang ayusin, at may mga pagkakataon na hindi mo na kayang baguhin ang mga desisyon mo. Kung tutuusin, sa kabila ng lahat ng nangyari, hindi ko na kayang ipagwalang bahala ang mga bagay na may halaga sa akin, ang pamilya ko, ang mga pangarap namin, at ang pagnanais ko na maging masaya muli. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin ni Joven, o kung kaya pa ba naming ayusin ang lahat. Ang mga saloobin ko ay magkasalungat, gusto ko sanang magpatuloy, ngunit may takot sa aking puso na baka hindi na ito mangyari. Hindi ko na kayang pilitin ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Minsan naiisip ko kung si Joven at ako pa ba ay magkakaroon pa ng pagkakataon na magkaayos, o kung darating ang araw na matutunan namin na magpatuloy ng magkasama o magkaiba. Kaya't sa mga sandaling iyon, nagdesisyon ako na maglakbay patungo sa bagong simula. Ang mga pagkakamali ko ay naging parte ng aking buhay, at hindi ko na kayang itago ang mga iyon. Nais ko sanang magpatawad, hindi lang sa ibang tao kundi pati na rin sa sarili ko. Alam ko na kung magpapatuloy ako sa buhay na puno ng sama ng loob at hinagpis, hindi ko rin matutulungan ang sarili ko. Ang buhay ay hindi palaging makakamtan ang mga bagay na inaasahan natin. Ngunit ang natutunan ko ay hindi ang pagkatalo ang mahalaga, kundi kung paano ka babangon mula rito. Pinili ko nang magpatuloy, maglakbay ng mag-isa o kasama ang mga taong handang sumuporta sa akin. Ang pagpapatawad sa sarili, sa mga pagkakamali at desisyon ko, ay isang mahalagang hakbang upang magpatuloy. Hindi ko alam kung ano ang hinaharap para sa amin ni Joven, at kung ano ang mga susunod na hakbang ko, ngunit natutunan ko na ang buhay ay hindi palaging makakamtan ayon sa plano. Minsan ang pinakaimportante ay ang maging tapat sa sarili, at tanggapin na may mga pagkakataon na hindi lahat ng bagay ay makakamtan ayon sa gusto natin. Sana, darating ang panahon na magkakaroon kami ni Joven ng pagkakataon na magpatawad at magsimula muli. Pero kung hindi man, at kung ang landas ay maghiwalay, handa na akong magpatuloy at tanggapin na may mas maganda pang naghihintay sa akin.